Yan na guys, uh, ang gagawin natin ngayon, magpa, mag-testing tayo ng isang uh, motor ito. Tapos gagamit tayo ng V F D, no? Ito V F D. Tapos potentiometer, yung pang-speed natin. Okay. Tapos yung switch, no? Pag uh, sinwitch mo to, bale pwede itong gawin natin ng ito, reverse, tapos forward, no? Yun ang gagawin natin. Kasi mayroon din naman tayong uh, single switch lang, no? Ito, ito. Ito yung ginamit natin nakaraan, single switch lang to. Kung uh, pwede itong gagamitin sa may mga forward, lalo pag uh, may problema yung conveyor, no? Tapos gusto mong i-forward kasi nga may kukunin ka sa ilalim, pwede itong gawin natin. Kaya ito, let's go. Yan na guys, ito yung motor ang uh, ititesting natin. Okay, mayroon na tayo ditong mga gamit. Ang gagawin na lang natin ay i-connect na natin to kung saan siya nakakonect. Okay, let's go. Ang unahin natin ay ito, you know? Ito yung uh, sa speed niya, uh, potentiometer, yung pang uh, kung gusto natin ng pataasin yung speed, ito siya. Kaya ito, unahin ko muna to. Uh, pagkatapos naman natin ma-connect, papakita ko naman sa inyo kung paano natin na uh, pinapakonect siya, you know? Sa ibang uh, V F D, mayroong uh, flat. Bubuksan mo siya. Ito, pipindutin mo lang yon, salpak mo lang yung sa, madali lang. Okay, okay na yung uh, potential natin para sa speed. At dito naman tayo sa switch natin. Sa switch natin, simulan na bago ang lahat, di mo sinabi na ayaw mo na.
Okay, tapos na tayo. Dito naman tayo sa supply ng motor. Supply ng motor, supply ng motor. Supply ng motor, supply ng motor. Supply ng motor, supply ng motor. Supply ng motor. Tapos connect natin dito sa motor. Motor. Kukunik natin sa motor. Bisaya, motor. Ito na yon. Ang uh, may number naman to eh. Yun na, one, two, three. Ang number three dito ko siya nilagay sa number ten. Ang number two sa number two. Ang number one sa number five. Okay? Para gagana yung uh, motor natin, siyempre may switch tayo. Ito yung magiging S D. Ito yung uh, supply, no? Para mapasupply itong uh, forward natin at saka reverse. Okay? At ito naman yung supply natin na three eighty. At dito naman sa kabila ang uh, motor. Okay, ang gagawin natin ay switch tayo. Yan. Gumana na yung uh, ano natin. Eh, ganun lang natin siya para naman makita nyo eh, no? Yan. Pagkatapos, hindi naman yan gagana kung ito lang yung bubuksan natin. Uunahin natin tong switch, okay? Buksan natin tong uh, switch. Yan. Papansin nyo yan. Nagbi-blink, ibig sabihin gumana na. Siyempre may speed tayo dito. Okay? Uh, pihitin lang natin. Yan. Pihit tayo. Papansin nyo yan. Okay.
Nasa sixty to eh, no? Yung uh, ano natin. Kung anong gusto ng speed mo. Tataas pa ng tataas yan hanggat ma-reach mo yung gusto no. Okay? So ngayon fourteen lang yan. Ang takbo niya pag ganon, no? Siyempre mayroon tayong forward, mayroon tayong reverse, okay? I-off lang natin to. Basta mapapansin nyo yan na pag ganon siya. Ang susunod na tatakbo, pag ganon, okay? Off natin. Yan. Tapos, hindi na natin ito gagalawin. Tapos, dito tayo sa kabila. Ayan. Diba? Pag ganon siya. Okay na siya guys. Wala na siyang uh, problema. Yan. Uh, pwede na natin itong i-spare to. No? Basta i-spare din to. Bago to eh, no? Mayroon tayong mga luma dyan. Yan, luma at saka dalawang luma. Uh, gumagana naman siya. Pag open mo yung supply, kakaroon siya dito. Tapos, pag binuksan na natin tong uh, switch, tong dalawa, nag-i-error siya agad, no? Ito pa rin yung motor, nag-i-error yung uh, V F D. Ibig sabihin may problema.